Generator na kaya ang dalawang 1.5 horsepower na aircon, sabayan mo pa po ng dalawang TV, dalawang bentilador, sabay mo pa po ang dalawang ref, internet at laptops at limang ilaw. Kayang-kaya po yan ng Allen inverter na generator 3,200 watts. Bago po kayo bumili ng generator, bigyan ko muna po kayo ng ilang mga tips para hindi po sayang ang ating pong gagastusin. Welcome pong muli dito po sa ating pong vlog, Diskarte Pinoy TV. Mga kadiskarte, ito po yung mga dapat po nating ikonsidera sa pagbili po natin ng generator. Una, dapat po nating malaman kung gaano po ba kaingay ang mabibili po nating generator. Baka naman napakaingay ng generator natin, hindi rin natin magagamit dahil baka magalit po ang ating kapitbahay. At ang isa po pong dapat nating ikonsidera, yung quality o yung tibay. Siyempre, ganyan tayo mga Pilipino, tinitingnan natin. Dapat yung quality at yung konsumo po sa gasolina. Baka ang mabili po natin, napakalakas po sa gasolina, sayang po ang ating pera. Ipakita ko po sa inyo ang order po sa atin, no po mga kadiskarte. Ito po, inverter na generator. Super tahimik, super tipid po sa konsumo sa gasolina at napakalakas. Sa lakas po nito, kaya po niyang magpaandar ng dalawang aircon na 1.5 horsepower. Sabayan mo pa po ng dalawang bentilador, dalawang TV, internet, laptop at limang ilaw. Kayang-kaya po yan ng Allen 3,200 watts na inverter generator. Kagaya po nito, mga order po sa atin sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw po sa lahat ng mga taga Bicol sa Camarines Sur. Magandang araw po kay Boss Boyet Arroyo Sergio. Ito po yung order po ninyo na Allen 3,200 watts. Ang kagandahan po nito ha, meron na po siyang gulong. Tingnan nyo naman kung gaano po siya kagaan. Ito, pwede mo po siyang ilibot, pwede mo po siyang ipahiram, pwede nang kung kayo ay magkakamping, hindi tayo mahihirapan pong magbuhat. At ang kagandahan po nito ha, meron po siyang recoil starter, pwedeng hilahan kahit babae po ha, pwede po siyang hilahan ng babae dahil napakadali po niyang hilahan. Tingnan nyo ha, walang ka-effort-effort yung hila ko. Yung mahirap na hila, nakaganyan yan. Tapos, hilang ganon. Ito, kahit normal na upo lang na ganyan, no? Ito lang, ganyan lang. Ganito lang ang hila, oh. Hindi na ganito. Tingnan nyo po. Oh, simple-simple lang po. Napakadali pong i-start. Meron po siyang eco mode na pag pinindot natin, mas tatahimik pa po siya. Pansinin nyo po.
Bumaba po yung kanyang revolusyon, pero yung lakas po niya, same pa rin po. At mapapansin nyo po mga kadiskarte ha, eto ha, isang patas na review. Katabi ko po yung generator, ito yung microphone, o sa gitna lang po yung microphone, ayan. Ito yung microphone, ito po yung generator. Sa ibang generator, hindi nyo na po ako madidinig. Pero naririnig nyo po, nagkwekwentuhan pa po tayo. Ganyan lang po kalakas ang tunog ng generator na ito. Kasi kung bibili ka ng generator, sa sobrang ingay, hindi ka makatulog, pati yung kapitbahay mo hindi makatulog, nonsense ang generator. Pero ito po, talaga namang mahihimbing ka po rito. Napaka-quality na generator, 100% copper wire po yan mga kadiskarte. Maraming Boss Boyet, nga pala, ito nga generator po natin, hindi siya recall starter lang. Patayin po natin. Pwede rin po siyang push button starter o sa pamamagitan ng pagpindot lang, aandar na po siya. Andar na po siya. Okay. Salamat po at kamusta sa lahat ng mga taga Camarines Sur. Boss Abdul Maheb Makdato ng Iligan City. Ganyan din po ang in-order po sa atin. Pindutin na po natin yan. Start. Balik lang po yung choke. Ayan. Okay. Thank you po. Sa lahat po ng mga interesado, ang presyo lang po niyan mga kadiskarte ha. Presyo lang po niyan, 39,500 lang po yan. Pero napakalakas na generator. Imagine ninyo ha, dalawang aircon, dalawang TV, dalawang ventilador, sabay-sabay po yan. Sabayan mo pa po ng dalawang ref, internet at laptops, kayang-kaya po niyan. At ang generator na ito, wala pa pong isang litro kada oras ang konsumo niya. Kaya makatitiyak po tayong malaki ang matitipid po natin. Maraming salamat po mga kadiskarte sa lahat po ng mga nag-interesado. Pakishare nyo naman po ang ating video. Baka may mga kamag-anak po kayong problemado sa kuryente o kaya nagkakambas po ng generator, pakishare nyo naman po sa kanila ang ating pong video. At huwag nyo rin po kakalimutang i-follow po tayo sa ating pong mga social media account. Ang ating cellphone number, naka-flash po dyan sa inyong screen. At ang presyo nga po pala nito ha, 39,500 lang po. Ingatan nawa po kayo palagi ng Panginoon. God bless po.